Aries, kung may dapat kang puntahan pa kahit malayo ay pwede mo pang gawin pag pwedeng pagkakakitaan, at ang iiwasan lang ay gumawa ng pakikipag-usap. Pagtungkol sa may kinalaman sa relasyon sa pag-ibig, baka madalaw ka kagad ng kamalasan ang pahiwatig, at ngayong araw ay bawal lang sa iyo ang mabilis na pagpirma, kahit sigurado ka na ay mas naaayon na ipagpaliban, para ang swerte mo sa susunod na pirmahan ay buong-buo ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, kung meron pa ay iwasan mo lang ang makapagsalita ng may kataasan ang boses, para makaiwas sa biglaang sagutan na hindi nararapat. Sa tahanan, kung may bibisita sa iyo na mga kapatid, ay maganda para sa iyong bahay dahil mag-iiwan sila ng positive energy ng swerte. Sa mga biglaang kaalaman ng pagkakaperahan, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 24, number 32 at number 10. Taurus, ngayong araw kung may schedule ka pa na pupuntahan, nakakausapin ay mas mainam na ipagpaliban dahil wala kang maayos na aura para makipag-usap sa ibang tao ngayong araw. Mas naaayon na sa pamilya muna ang mga oras para ang bonding ay magdala ng good vibes ng swerte sa pamilya sa mga susunod na linggo, na magagawa, at iwasan mo lang din ang maawa ngayong araw sa gusto humingi sa iyo ng tulong ang pahiwatig, at mas naayon sa iyo na masaya ang iyong aura pagkausap ang mga magulang, dahil napapasaya mo sila at nagkakaroon kayo ng grasya ng pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa pera ay pagsisinop, mas mainam na gumastos sa pamilya dahil swerte ang pera mo para sa pamilya. Pagsisinop na walang bibigyan na ibang tao at kahit pa mga kapatid, magulang ang pwedeng mabigyan.
Sa pag-ibig ang dapat ay may mahabang pasensya ngayong araw, para walang magiging suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 34 at number 27.
Gemini, pag may nasabi ka sa pamilya ngayong araw, ay ipagpaliban na lahat ng schedule na pupuntahan na ibang tao, para kayo ay maging masaya sa magagawa na magpapasaya sa bawat kalusugan ang pahiwatig. Pero kung kamag-anak, ang schedule ay puntahan mo kahit saglit na oras dahil may sinyales na magkakaroon kayo ng kasunduan sa hinaharap para makatulong sa bawat pamilya ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw kung may pasok ka pa ang pahiwatig ay mag-ingat sa biglaang paggawa ng desisyon, mas mainam na huwag nang makialam sa desisyon, para safe ka sa trabaho. Sa pagmamahalan, ay laging mas maunawain sa minamahal, o kahit sa mga makikita sa miyembro ng pamilya, nang mabigyan mo ng mas masayang advice sa pamumuhay na ikakaunlad nila. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 17, number 24 at number 11. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig sa usapan sa ibang tao ay maging relax, baka ikaw ay makaranas ng pagkalito kung ikaw ay magmamadali at suliranin sa hinaharap ang pwedeng mangyari sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ang karisma ng aura ay buenas. Sa mga usapan para sa pamilya kung may pag-uusap ay okay ang iyong isipan, na makapagbigay ng okay na advice, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng-pwede kang makatulong sa mga magulang at mga kapatid, kung hihingi ng tulong ay iyong tulungan at pag-unlad ng ikakabuhay ang iyong makukuha. Sa pagmamahalan, ay maging mas malambing sa mahal para ang good vibes ng swerte sa inyo ay lalong dumami. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 10, number 25 at number 16. Leo, ngayong araw ay mas unahin ang pamilya para mas gumanda ang bonding sa pamilya ng swerte na madadala ng gabay sa inyo ang pahiwatig, at kung sakali na may biglaan kang bisita na pagkakakitaan pa rin ang ilalapit ay kausapin mo lang ng maayos, baka magkaroon kayo ng kasunduan sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa pag-ibig ay iwasan na magsalita ng pabigla-bigla, dahil pwede maiinit ang ulo ng mga kasama sa pagmamahalan, para makaiwas sa suliranin sa relasyon. Sa trabaho naman, kung may pagpasok pa rin ay mag-ingat lang din sa paggawa ng mabilis para makakauwi ng maayos sa tahanan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 6, number 18 at number 24. Virgo, ngayong araw ay okay naman kung may kausap na kamag-anak at dadalaw sa iyo ay pagbigyan mo na makausap na matagal, kahit wala kang makukuhang okay na kaalaman sa kanya ay magkakaroon ka naman ng grasya ng positive energy sa mga gagawin ang pahiwatig, at huwag kang basta magsasalita ng kakaiba sa kapamilya, baka magtaka sila sa iyong sasabihin, hayaan mo na lang sila sa gusto nila kung hindi naman makakaapekto sa iyong mga gagawin ayon sa iyong gabay, para okay ang araw na masaya. Sa pera ngayong araw ay pwedeng-pwede kang makatulong sa mga magulang at mga kapatid kung may naiipon, kung hihingi ng tulong sa iyo ang bawal ay magbigay sa pamangkin at mga kamag-anak. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 2, number 25 at number 30. Libra, ngayong araw may senyales na malakas ang iyong enerhiya, kahit sa ibang tao na makakausap at lalo na sa pamilya, gawin mo lang nais mong gawin na alam mong tama, ay madaming aayon sa iyong mga kagustuhan, ang iiwasan mo lang ay maging mabait sa pagtulong sa ibang tao ngayong araw sa umi para makaiwas ka sa gastos ng hindi mo inaasahan, ayon sa iyong gabay. Sa may negosyo ngayong araw kung wala namang operation, ay bigyan mo ng ilang oras na makagawa ng ibang plano at nang may pumasok sa iyong isipan na karagdagan sa pag-asenso. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay maging maunawain sa kanilang kahilingan, ang suporta mo ay magdadala ng swerte sa kanilang mga plano na gustong gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 15, number 34 at number 20.
Scorpio, ngayong araw kung may plano ang pamilya dapat na iyong maituloy kung makakasaya sa iyong pamilya, magbibigay ng kasiyahan sa inyong mga kalusugan, at huwag na kayo magsama na ibang tao kung matutuloy dahil kukuhanan pa kayo ng swerte ang pahiwatig. At huwag nang gumawa ng pagdalaw sa mga kamag-anak ngayong araw dahil walang kang makukuhang okay na usapan, gastos pa nga sa iyo pag natuloy kang makapunta. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa pag-ibig ang maging malambing lang pahiwatig sa minamahal para lalong maging masagana ang grasya ng pagkakaunawaan sa plano sa pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 33, number 24 at number 15.
Sagittarius, ngayong araw may sinyales ang ugali ay madaling maawa, dapat na umiwas sa lahat ng gusto kang kausapin na alam mo pakikipag-usap, pwedeng paghingi lang ng tulong sa iyo, at kung may isang gagawin na importante ngayong araw dapat na iyong gawin, dahil pwede makagawa ng naaayon na resulta, ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho naman, kung talagang may pagpasok pa ay maging masinop lang at iwasan ang discussion, para walang maging suliranin sa hanap buhay. Sa iyong pera ay unahin mo lang mabigyan ang minamahal, dahil para ang swerte ninyo sa pamumuhay ay lalong sumigla. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 24, number 15 at number 40.
Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw ay may masayang pwedeng mangyari, na pwedeng sa sariling pamilya o sa mga bibisitang kapatid ang magdadala ang pahiwatig, at ngayong araw ang ugaling maunawain ang dapat sa ibang makakausap, para walang masabing hindi nararapat sa kausap dahil sa hinaharap ay pwede kayong makagawa ng deal na mapagkasunduan, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay maging maingat lang sa mga gagawin, na mabibigat para ang mga kalusugan ay walang maging paghina. Kung may gagawin talaga ay kumuha na lang ng tao na siyang gagawa, para ligtas sa paghina ang kalusugan ng pamilya.
Sa iyong pera ay pagsisinop ng makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap, ang kapamilya lang ang pwedeng mabigyan, para ang swerte sa tahanan ay walang makawala. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 11, number 25 at number 19. Aquarius, ngayong araw unahin na gawin ang para sa pamilya para ang inyong mga kasiyahan ng kalusugan ay lalong maging masigla at iwasan na muna ang makipag-usap pa sa ibang tao kung ikaw pa ay aalis ng pamamahay, para walang maging kamalasan na makuha pa sa iyong mapupuntahan, ayon sa iyong gabay. Sa ibang dapat na gagawin ng miyembro ng pamilya, sabihan mo lang na mas maaga makakauwi ay maganda para lihis sila sa paghina ng kalusugan at gastos. Sa pagmamahalan, dapat ay may maunawain na ugali, huwag ng manita pag konting diferensya lang para tuloy-tuloy ang kasiyahan sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color green, number 10, number 25 at number 36. Pisces, pag may gusto kang sabihin sa kausap sa ibang tao o maging sa kapamilya ay huwag kang mag-alinlangan, dahil doon pa kayo makakagawa ng maayos na mapagkakasunduan ang pahiwatig, at pag may plano ang anak na gumawa ng pagkakakitaan, ay iwasan mong suportahan dahil may sinyales na siya ay magkakaroon lang ng suliranin sa pera kung may tutuloy niya, pero kung walang kang suporta ay hindi siya tutuloy sa mga plano niya, ayon sa iyong gabay. Sa pera ay naaayon na magbigay ng pera kung lalapitan ka ng pamangkin at pinsan, kung may ekstrang pera ang gusto mo lang maibibigay na pera at ang masayang relasyon ay makakagawa ng swerte sa iyong plano. Sa pagmamahalan, ay huwag kang munang gumawa na iiwasan ang mga itatanong ng minamahal, baka magduda siya sa iyong uugaliin, dapat ay maging masaya ka pangang kausap. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 10 at number 36 at number 22.